Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome to our YouTube channel. So for today po guys, ibahagi ko po sa inyo ang isa sa napakabisang pampaswerte po na malakas mag-attract ng pera. Guys, pag mayroon kayo nito at ginagawa niyo po ito, makapag-attract po ito ng tuloy-tuloy na pasok na pera. Hindi lamang po maliit na halaga guys, ito po magdala po ito ng malaking halaga ng pera at pwedeng ikayaman mo at ikagulat mo. Kaya guys, watch this video. Tapusin niyo po ito guys hanggang sa dulo po. I'm sure mayroon po kayong makukuha dito. Ito po guys, ang kailangan natin guys, ang bigas. Ang bigas po ay para sa kasaganaan. At napakagandang ritual po ito guys. Paggawin po ito during full moon. At pwede mo rin itong gawin kahit hindi full moon. Basta araw ng Martes at saka araw ng Biyernes. Yung mga araw na yan guys, napakalakas po mag-attract po ng katuparan ng ating mga wishes. So ito po guys, at next natin kailangan ay ang bawang. So dito naman po sa bawang, kailangan po natin bago na bawang po. Kung itong dalawang ito guys, pag ito'y magkakasama po, napakalakas po ang daloy ng pera sa inyo. Kaya guys, ito po, gawin natin guys. Wow, grabe guys, kambal na bawang, oh. Wala, kambal talaga sila. Oh, isa lang yung ano nila. So ito po ang ating gamitin ngayon. Kambal na bawang, and then, kuha pa tayo ng isa. So tatlo po guys ang bawang na ating gagamitin. Dito po. Guys, hindi po nakakaalam, ang bawang po, ang lakas po nito mag-attract ng pera talaga. Grabe, grabe, grabe. Mayroon akong ginawang video tungkol sa bawang and then nagulat po ako guys, nag-grant po ang wish ko. Kaya guys, thank you Lord. Grabe. So, kailangan po natin guys, no, pag gumawa tayo ng pampaswerte, mag-manifest po tayo, kailangan po magkaroon po tayo ng focus dito. So, ngayon po, ang gagawin po natin dito guys, sa bawang na ito guys. Again, tatlo lang po guys, tatlo. So, ang gagawin po natin dito guys, isulat po ninyo dito guys ay number 8. Yan, paborito ko talaga yung number 8 na number kasi ito po nagdala sa akin ng swerte, tatlong 8 yan. And then dito naman po ay mga sign po ng pera kasi guys, dollar po yung mga kinikita natin. So, dollar po ang aking isulat dito. So, dollar sign po, ayan. And, yan na po. Ganon din sa pikas guys or sa kabila po, 888, 888, then dollar sign. Kung piso po, piso sign po ang yung source of income, piso sign mo ilagay dyan. Kung mayroon kayong ini-expect na magpapadala sa'yo ng dollar, dollar po ilagay ninyo. Okay po.
So, tatlo-tatlo na dollar sign at saka tatlo po na 888. Guys, yung number 8 po, itong number 8, isa ito sa pinakamalakas mag-attract po ng tuloy-tuloy na pasok ng pera. So, ang gagawin ninyo po dito guys, ganito na po siya. Dito po, ibaon mo ito dito sa bigas. Kailangan baon na baon po guys na hindi siya makikita guys. Matakpan po ng bigas itong mga bawang. Ito na po mga kaswerte ko, nabaon na natin ang ating bawang dyan sa loob. Ngayon po, kumuha po kayo ng isang malinis na papel at saka scotch tape. Mayroon po ako dito guys. So ang gagawin po ninyo dito guys, sa malinis na papel, sukatin muna ninyo dito. Tamang-tama lang yung sukat guys. Ganyan po. Susukatin ninyo ganyan. So ang gagawin po natin dito guys, dito sa papel na ito, isulat po ninyo dito guys ang halaga po. Isulat po ninyo ang halaga ng pera kung magkano ang gusto ninyo pong i-manifest or i-attract itong taon ng 2024 na marating at makamit po ninyo yan. So guys, ako guys, nag-grant po yung wish ko, no. Sobrang pasalamat ko talaga kay Lord. So dito po guys, no, ngayon po kasi nag-grant yung wish ko nung nakaraan. So ngayon, malaki na po ang aking i-manifest. So ngayon po, mag-manifest po tayo guys ng another 3 million. Ganyan po guys. 3 million. Teka lang. So, lagyan po natin dito ng piso sa dulo guys. Piso sign. So, ganyan po ang pagkasulat guys ng 3 million. Yan. So, 3 million po. So, ngayon, ang next na gagawin natin guys, kasi nag-grant po yung una kong kahilingan. So, ayan. Ito na naman ang second natin na i-manifest natin itong tao na ito. So, ang gagawin po natin guys, dito po guys, mag-ready po tayo ng scotch tape. Ayan. Kailangan kasi pag gumawa ka nito guys, kailangan tahimik at saka may focus ka talaga. Okay po? Para kung ano yung wish mo, mag-grant po yan. Maniwala ka lang talaga guys, magtiwala po kayo. So ngayon, idikit ko na siya dito guys. Dikit ko na po dito yan. Ganyan po siya. Guys, alam po natin na malaking halaga po itong aking isinulat. Pero guys, magtiwala ka lamang. Okay po? Okay. So, ayan.
Dikit ko po ito guys. Okay. Ito. Okay. So, ito po guys, naidikit ko na. So, ngayon gupitin ko to. Medyo ano to guys, no? Kailangan may focus ka. Yan na po guys. Yan na po. Ayan. So, tingnan po ninyo guys. Magkano isinulat ko dito is 3 million. Nakaikot dyan ang number na yan. So, 3 million pieces po yan. Guys, wala pong imposible. Pag ito po ay ating i-manifest, magtiwala po tayo, darating po ito sa atin. So, ngayon guys, naisulat mo na dyan. Nailagay mo na ang iyong wish. Ito po yung i-manifest mo. Ito po yung i-attract mo nitong taon ng 2024. Na ito pong taon ng 2024, marating mo yung number na yan. Makuha mo yan. I-manifest mo po yan ang focus ka. Mag-concentrate ka guys. So, ang gagawin ninyo po guys, inhale, exhale po kayo. Pagkatapos mong nakapag-inhale, exhale, ang next na gagawin ninyo po, ito po ang banggitin po ninyo. Money come to me effortlessly. Hindi ka mahirapan, no? Money come to me effortlessly. I am a money magnet. I am a money magnet. 3 million pesos, dumating ka sa akin. 3 million pesos, dumating ka sa akin. 3 million pesos, dumating ka sa akin. 8 beses mo siya banggitin. Then, sa huli po, I claim it, I claim it, I claim it. Huwag kalimutan yung affirmation na I claim it. Pagkatapos po nito, mga kaswerte ko, ang gagawin ninyo po dito, itakip mo po yung kamay mo na paganyan. I-feel mo po yun, guys. I-feel mo po yung swerte. I-feel mo. Ipikit mo yung mata mo, i-feel mo po. Tapos mo po itong nagawa, mga kaswerte, doon mo po ito ilagay sa iyong pong altar. Hayaan lang siya dyan. Ito po guys, mag-attract po ito ng katuparan sa iyong pangarap, sa iyong kahilingan. Kaya positive lamang at mag-focus po kayo guys kung paano ninyo ito makamit. Kailangan kasama po dito ay hard work, sipag at tiyaga po, and then taimtim na dasal, and then continue po being positive. So guys, ito po walang imposible. Alam ko po malaking numbers po ito, pero guys, nag-grant po yung sa akin. Kaya alam ko po, ito po ay gagana po sa inyo. Focus lang po kayo guys, okay? So ayan, kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, huwag po niyo kalimutan, like, share, subscribe na rin po guys kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify po kayo sa mga next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. Bye-bye po.